Dito sa may ano mga kababayan, for the first time nangyari dito. Yan. Sobrang dami po ano. Oh, sobrang dami mga kababayan, for the first time nangyari dito sa Manila Bay na ganito po ang nangyari. Ayan oh. Ayan. Grabe mga kababayan, for the first time ito nangyari. Na ganito po nangyari dito sa Manila Bay mga kababayan. At yun nyo nakikita. Oh. Ang daming mga talangka pa. Ayan oh. Yan, first time nangyari dito na ganito nangyari oh. Ano nga ba ang nangyari dito? Ano nga ba ang na bakit nagkaganito po? Ayan oh. Sobrang dami mga kababayan ang uh, mga namatay na isda.
Yung mga nila nag-high tide, tapos nag low tide, naiwan sila rito.
Ah, nag nag Hindi.
Baka merong ano dyan.
Ayan mga kababayan, nakita naman ninyo sobrang ano po, sobrang dami. Ayan. Hanggang doon mga kababayan oh, hanggang doon. Yan. At saka ang daming ano, ang daming uh, mga maliliit pa oh, ayan oh, mga buhay pa oh. Marami. Yan, hindi lang po natin na batid kung uh, bakit mga sapsap pa po pala yung iba oh, mga sapsap oh. Hindi pa po natin batid kung ano, kung ano po ang naging dahilan o sanhi ng kanilang uh, pagkamatay ano ng mga isdang ito no. Yan oh. Grabe mga kababayan. Yan at hindi na pala ako nakapag ano no, nakapag yan. Ah, talagang uh, hindi po natin na ano no, na batid kung ano po ang mga nangyayari dito sa nila, kung bakit. Ayan, at uh, kumuha po yung ating uh, D N R ng uh, sample sa mga isda. At lahat ng mga isda na klase ng isda ay kumuha sila para sa ganon uh, ano nila, yung uh, pag-aralan nila kung ano po ang naging dahilan ng kanilang pagka uh, matay. Ayan. Kumbaga parang autopsy ata yung mga ano nun, uh, hindi ko alam kung sa isda kung ano bang tawag nito. Ayan oh. Talagang ang dami po talaga dito. Ayan oh. Yan, uh, hindi lang po dito ano, kundi uh, hanggang doon sa pinaka ano no, pinaka pi, kapisuan hanggang dito sa pinakadulo. Ayan. Ganito po kadami ang uh, nasa gilid ano, grabe. Ayan mga namamatay ano. Kaya nang uh, red tide dito, yung uh, may nabalitan daw po na magkakaroon na may red tide. Kaya tapos yon na uh, hindi natin na alam kung ano ba, bakit ganon ano, pero wala pa namang ano no. Kaya pinag-aralan nila kung ano ang, yung sanhi ng uh, pagkamatay ng mga isda na ito at napakadaming isda ano. Yan at ba, uh, baka talaga may red tide ano, may red tide. Kaya ganun po ang nangyari dito sa ating uh, uh, dalampasigan dito sa ating Manila Bay. Yan at baka ganun nga ang ikanama, ikinamatay ng mga isda na to. Sa sobrang dami ng isda na to, ayan oh. Kaya talagang uh, hindi po natin ma, ano no, masabi kung ano po ang kanilang, ano po ang dahilan kung bakit po nagka ndamatay itong mga isda na to. Ayan. Ah, talagang ang dami po. Oh. Ang daming isda mga kababayan, talagang uh, sayang po ang mga isda. Kung uh, ito pa uh, lumaki at talagang ano no, uh, napakinabangan ay talagang uh, ang dami nito mga kababayan. Simula sa phase one hanggang dito ay uh, humigit kumulang ano. Yan, hindi mabilang. Ay talagang sobrang dami po mga kababayan. Ah, talagang ayan po ang uh, ang uh, iki- nakakalungkot po sa ngayon. For the first time po na nangyari ang uh, ganitong uh, eksena o nangyayari dito sa Manila Bay na nagkaroon po ng ganitong uh, senaryo na mga isda po ay uh, nagkandamatay. Ayan, uh, talagang ano no. Ayan. Oh. Sa dami nito mga kababayan ay talagang uh, ano no. Ayan. Yan, maliliit pa mga kababayan, ano, maliliit pa. Oo, ayan oh, isa oh, nag ano po, oo, oo, oh. Yan. Ano nga natin doon? Oh, ayun oh. Oh, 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 ayan oh. Oh. Di ba? Grabe mga kababayan ha, talagang uh, ito po ay uh, talagang hindi po natin ma, na, inaasahan mga kababayan, hindi po natin inaasahan na ganito po ang nangyari dito sa ating Manila Bay. Ayan oh, ang dami pong mga ang dami rin pong mga ano, mga talangka oh, oh mga alimasag mga kababayan, ang daming alimasag. Ayan oh.
Yan, ang daming alimasag mga kababayan. At bakit nagkaganon po ang ating ano ngayon? Ayan, ang daming alimasag oh. Ayan, yung mga na, umiitim-itim na yan oh. Alimasag po yan mga kababayan, mga umiitim-itim na yan. Alimasag po yan. Ayan oh. Grabe mga kababayan, ah, talagang ah, oh. Oh, mga malalaki pang alimasag ng iba oh. Ang lalaki pa ng alimasag oh. Grabe mga kababayan, ah, talagang hindi po natin na ano no, inaasahan yung ganitong ah, mangyayari dito sa Manila Bay. Sa Dolomite ano. Yan. Pero tinitiyak ko na hindi dahil po sa Dolomite ano. Tinitiyak ko ay ah, dahil po sa may mga ibang ah, dahilan kung bakit ah, sila po ay ah, ah, namatay. Hindi po dahil sa Dolomite ano. Yan. Hindi po sila nalason dahil sa Dolomite, kundi may mga ibang dahilan po kung bakit sila namatay ang mga isda na to. Yan na, uh, kumbaga parang nawalan sila siguro ng uh, oxygen at uh, nagkaroon ng fish kill, ano tawag nun? Fish kill. Ayan oh, oh, tuma- tumalon oh. Yan. Ah, siguro nagkaroon ng uh, fish kill ano, or uh, hindi natin alam kung ano po ang uh, naging uh, sanhi at bakit po sila na. Tapos yung uh, mga kat, pati mga alimango nag uh, lo, pumunta dito sa gilid ano. Yan. At napakadelikado po yan ang ano no, ang uh, kapag ka ito po ay uh, kinuha mo, ah talagang uh, halimbawa kinuha mo tapos uh, ibininta mo, tapos mga mga bumili ay uh, talagang uh, hindi nila alam na dito mo nakuha. Yun po ang uh, mahirap at talagang uh, uh, yun po ang magiging sanhi pa ng mga ma, ikakamatay ng ating mga kababayan sakali na uh, pinayagan na manguha dito ng ano na yun no, mga isda na to no. Yan na, kasi sariwang sariwa pa po eh oh. Yan na, kapag tiningnan mo po yung kanilang uh, hasang uh, ano ay uh, talagang pulang-pula pa po ano. Uh, parang uh, kamamatay lang ng mga isda. Yan, kamamatay lang nila. Talagang uh, hindi lang natin alam kung bakit ano. Oh.
Grabe mga kababayan, ano po ba ang nangyari dito? At bakit parang ang itim ng kulay, parang red ang kulay ng uh, tubig, ano? Kaya baka yan po ang uh, tinatawag na red tide, ano? Baka nga tama to yung uh, sinabi niya. Oh, ayan oh, may uh, ano po. Oh. Baka tama po yung sinabi ng uh, kumukuha ng uh, sample na nabalitaan niya na mag, may red tide. Baka nga red tide po nga nangyari dito. Kasi nga po ang uh, kulay ng uh, tubig ay uh, parang kulay red, ano? Ah, uh, parang ang uh, ano ang uh, tawag nito? Oh, grabe mga kababayan, ayan oh, pag nakita ninyo. Oh. Yan. Talagang uh, sobra pong uh, dami.